Israel, gumanti na. Nagpatuloy nga ang mainit na tunggalian sa pagitan ng Israel at Iran dahil ang Israel ay hindi nagpatinag at binomba ang Central District ng Beirut, Lebanon sa nakalipas na magdamag na siyang kumitil sa 6 na katao. Pero sino nga ba ang kanilang target sa nasabing pag-atake? Maliban sa nasawi, iniulat din ng Lebanese health officials na nasugatan ang nasa 7 katao sa naturang pag-atake. Ayon sa Israel, nagsagawa sila ng precise airstrike sa capital ng Lebanon at tinarget ang isang gusali sa district ng Bachoura, malapit sa parliament. Ito na ang pinakamalapit na tinamaan ng airstrike ng Israel sa may central downtown district ng Beirut. Tinamaan din ng 3 missiles ang southern suburb ng Dahiyeh na nagsisilbing kuta ng Hezbollah sa southern Beirut kung saan napatay si Hezbollah, leader ng Hassan Nasrallah noong nakaraang linggo at umalingawngaw din ang malakas na mga pagsabog. Sa katimugang bahagi ng Lebanon, nagbabala ang Israeli military nitong umaga ng Huwebes na magpapatuloy ang kanilang airstrikes. Matatandaan na sinimulan ng Israel ang ground invasion sa southern Lebanon ngayong linggo at kinumpirma kahapon na napatay ang 8 sa kanilang sundalo sa loob ng Lebanon. Ang ground invasion at airstrike ng Israel sa Lebanon ay kasunod ng pagpapakawala ng Iran ng sandamakmak na missile sa Israel bilang ganti sa airstrikes ng Israel sa southern suburbs na kumitil sa lider ng militanteng Hezbollah. Samantala, magkakaroon naman ng pag-uusap ang US at Israel para mapigilan ang pag-atake nito sa oil sites ng Iran bilang pagganti sa ginawang missile attacks ng Tehran. Ang pag-atake sa mga oil sites ay maaaring magdulot ng pagkagambala sa supply ng langis na nagreresulta sa pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Sinabi ni US President Joe Biden na hindi siya pabor na basta lamang umatake ang Israel sa Iran dahil tiyak na maraming mga sibilyan ang madadamay. Binatikos naman ng Qatar ang ilang mga bansa dahil sa pagpapabaya ng paglawak ng kaguluhan sa Israel at Iran. Sinabi ni Qatar Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani na ang kapabayaan ng international community ang siyang nagdulot ng paglawak ng kaguluhan sa Gaza. Sa mga nagdaang araw kasi ay tinarget ng Israel ang mga medical facilities at TV stations sa Beirut. Ipinagmalaki pa ng Israel Defense Forces na kanilang tinamaan ang intelligence office ng Hezbollah sa Beirut. Iniulat naman ng Israeli media na si Hashem Safieddine, ang pinsan ng pinaslang na lider ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah, ang naging target ng isang malawakang pag-atake mula sa ere na umugong sa Beirut noong nakaraang gabi na nagdulot ng malawakang pinsala at nagwasak ng mga residential na gusali. Si Safieddine ay isa sa dalawang pangunahing tauhan sa kilusan ng itinuturing na posibleng kahalili o kapalit ni Nasrallah, habang ang isa pang kandidato ay si Naim Qassem, ang pangalawang kalihim ng Hezbollah. Bilang pinuno ng Executive Council ng Hezbollah at pinsan ni Nasrallah, pinaniniwalaan na si Safieddine na nangunguna sa posibilidad na maging susunod na kalihim ng kilusan. May ilang ulat na nagsasabing nagkaroon ng pagpupulong ang mga pangunahing lider ng Hezbollah sa isang bunker at ang lokasyong iyon ang target ng mga sunod-sunod na pag-atake mula sa ere gamit ang malalaking ammunisyon. Kaya't kung si Safieddine ay mapapatay ay tiyak na isa itong malaking dagok para sa Hezbollah. Pero ang Hezbollah ay isang organisasyon na may kakayahang umangkop at alam nito na ang mga lider nito ay nasa panganib, kaya tiyak na mayroon silang mga contingency plan na nakahanda upang harapin ang mga ganitong sitwasyon. Samantala, patuloy naman ang pagtatago ng Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei sa isang ligtas na lokasyon sa loob ng Iran sa gitna ng mas mataas na seguridad. Sinabi ito ng ilang mga source kabilang ang Reuters. Isang araw matapos patayin ng Israel ang pinuno ng grupong Lebanese na suportado ng Iran na Hezbollah sa isang welga sa Beirut. Ang desisyon ay ginawa bilang tugon sa mga pag-atake ng Israel sa labas ng Beirut noong Biyernes na pumatay kay Hassan Nasrallah, ang lider at nagtatag ng grupong terorista na pinondohan ng Iran na Hezbollah. Dalawang sources ang nagsabi sa Reuters na nakipag-ugnayan ang Iran sa Hezbollah at iba pang proxy forces sa rehiyon upang tukuyin kung anong aksyon ang gagawin bilang tugon sa pagpatay kay Nasrallah. Sa isang pahayag noong Sabado, sinabi ni Khamenei ang kapalaran ng rehiyong ito ay matutukoy ng mga puwersa ng paglaban na may Hezbollah sa unahan, habang inihayag ang 5 araw ng pampublikong pagdadalamhati. Tinawag ni Khamenei si Nasrallah na ang tagapagdala ng bandila ng paglaban sa rehiyon. Hindi dapat mapabayaan ang dugo ng martir, dagdag niya. Iniulat ng mga pahayagan sa Iran noong Sabado na ang mga pag-atake ng Israel sa labas ng kabisera ng Lebanon ang pumatay din sa Deputy Commander ng Iranian Revolutionary Guards.
Si Abbas Nilforoshan. Pumatay ang Israel ng ilang iba pang mataas na komander ng Hezbollah sa Beirut, lalo na sa nakaraang 2 linggo, bukod pa sa ataking pumatay kay Nasrallah. Noong unang bahagi ng buwang ito, isang malawakang pagsabog ng libo-libong explosives na nakatago sa mga pager at walkie-talkies ng Hezbollah ang nagdulot ng pagkamatay ng hindi bababa sa 12 tao at injuries sa libo-libong iba pa. Malawakang pinaniniwalaang ang Israel ang nasa likod ng pag-atake, ngunit hindi ito nakumpirma o tumanggi sa responsibilidad. Isang Iranian security official ang nagbigay ng impormasyon sa Reuters na nagsasabing ang Revolutionary Guards ay nagsasagawa ng malawakang operasyon upang inspeksyonin ang lahat ng mga device ng komunikasyon. Karamihan sa mga ito ay ginawa sa Lebanon o inangkat mula sa China at Russia, habang ang Iran ay nagsasagawa ng masusing investigasyon na nakatuon sa mga mid at high-ranking na miyembro ng Revolutionary Guards. Isinaalang-alang ng Iran ang posibilidad ng infiltration ng mga ahente ng Israel, kabilang ang mga Iranian na binayaran ng Israel. Bilang tugon sa pagkamatay ni Nasrallah, daan-daang mga nagprotesta ang bumaba sa mga kalye ng Tehran, may dalang mga bandila ng Hezbollah at sumisigaw ng kamatayan sa Israel at kamatayan kay Netanyahu ang mamamatay tao. Sinisi naman ng presidente ng Iran na si Masoud Pezeshkian ang Estados Unidos para sa pagpatay kay Nasrallah dahil sa pagbibigay ng Washington ng mga armas sa Israel.